Niya eh.
Ako hindi ako nagtataka kasi ang ganda mo ngayon eh.
Asus!
Bagay sa'yo yung dress saka yung makeup mo.
Nako, Josh! Ganyan ka naman eh. Pag may maganda, in love ka. Ewan ko nga ba, nagtataka ako sa...
Eh di maganda ka rin naman eh.
Talaga?
Maganda kang sakalin.
Ay, ay. Tama na yan, ha? Serious naman tayo. Liz, kailan ang iyong photoshoot?
Sa lalong madaling panahon.
Uy!
Ako, dapat pala maprotektahan ka na namin. Pero teka, eh, paano natin gagawin yun? Eh, siyempre magdududa yun, di ba? Kung magkakasama na naman tayo.
Alam ko na. May idea ko. <laughs> Maganda naisip ko. At sigurado magugustuhan niyo itong idea ko. Siyempre, idea ko to, no? <laughs> Ano? Hoy! Nasaan kayo? Pa-order! Hoy! Gusto ko na malamig yung juice! Ibaba niyo ako dito! Tara! Dito tayo! Nasaan yan? Saan?
Ang swerte ko naman. Puro magaganda nakikita ko.
Ay! Ito naman si Manong. Masyadong bolero. Salamat!
Uy, hindi ikaw ang binabati ko. Pangit.
Pangit ka! Pangit! Pangit!
Sandali, sandali. Tumahimik kayo. Ay, oh, kuya naman, mga kaibigan ko itong mga to. Huwag ka naman ganyan. Mabuti pa, umalis-alis ka na nga ito. Baka masapak kita eh. Ano ba? Huwag mo ako malapit-lapitan, Rico. Galit pa ako sa'yo, ha?
Anong buhay naman to, oo. Ikaw na nga to nagpapakabait. Ikaw pa nasisisi.
<laughs> Diyos ko! Ikaw taksil ka! Akala mo. Alam mo, mabuti pa pumunta na tayo dun sa...
Saan?
Kay Mike. Halika na.
Sandali, pwede ba magpalit muna pang lalaki? Kasi hindi ako komportable dito eh. Tsaka parang may kumakaskas eh.
Eh, ano naman yung kumakaskas sa'yo?
Basta.
Sister ka na maarte bagay sa'yo.
Ay, nako, hindi. Hindi pwede, hindi pwede. Kailangan magpanggap tayo ng ibang tao para hindi tayo mukha ni Mike. Kaya halika na, tara na. Arte-arte ka ba dyan? Halika na.
Hoy! Hoy, hindi ako pangit.
Lola! Lola mo! Lola, mabuhay ka! Lola! Lola!
Ano ka ba? Huwag mo akong iyakan. Buhay pa ako, hindi pa ako patay.
Sorry po. Akala ko po kasi patay na kayo eh.
Ano ka ba? Paano ako mamamatay? Pero gusto ko na ngang mamatay. Pagod na ako. Imagine, 120 years and 3 months old na ako. Pero ito pa rin ako, buhay pa.
Lola, 120 years old ka na?
Oo naman, hindi ba halata?
Hindi po. Mukha po kayong 50 years old eh.
Hala, 30 lang ako ah.
Kunin mo yung salamin ko.
Ito po?
Oo. Ang salamin na ito'y isinasalin ko na sa'yo.
Ano po to, Lola?
Tanga ka talaga. Nakita mo na nga salamin eh. Hangga't hindi ko isinasalin sa'yo ito, hindi magwawakas ang aking buhay. Kaya kunin mo na to. Ito ang pamana ko.
Ito lang? Ito lang ang pamana niyo sa akin? Sinayang niyo lang ang iyak ko. Ang galing ko pa namang umarte.
Makapangyarihan ang salamin na to. Hindi puputi ang iyong buhok. Hindi mangungulubot ang iyong mukha. Hindi ka tatanda. Kukunin ng salamin nito ang kabataan ng iyong mga kaaway. Kaya kunin mo na to. Kunin mo na yan. Ingatan mo yan, Aida. Ingatan mo yan.
Lola? Lola, patay ka na ba? Tulong! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami, ang lola ko! Ako ba ikaw? Ang ganda!
Kainis! Alam mo, nakakainis ka. Pero,
Love kita. Kiss ka. Mwah.
Joanne, sino ba kausap mo dyan at parang nababaliw ka? Where's my model? Where's Misty? Where? Wala na tayong oras.
Hello!
There you are.
Speaking of the devil, ayan na siya, sir.
Hi!
Teka muna, parang dala mo ata buong kamag-anak mo ah.
Mga friends ko yung mga yan, sinabi ko kasi sa kanila na may shoot tayo ng pictorial ngayon. Tsaka, gusto sila magpa-picture sa'yo! Yan!
Wow!
Ay!
Ay!
Ay! Teka lang, siya nga pala! Kuya ko!
Kapatid.
Okay.
Ako si Anton, pare. Si Misty eh.
Excuse me po. Hindi kasi pwedeng nandito kayong lahat eh. Maiistorbo masyado yung boss ko. Alam niyo yun.
Ano, no, it's okay.
Ay! Hoy! Ano ka ba?
Maganda nga nandito kayong lahat eh. Para kung ano man mangyari sa kapatid mo si Misty, eh, hindi niyo ako pagbintangan.
Oo, tama, tama.
Ha?
Pogi, Pogi! Saan ba kami pwede umupo, Pogi?
Dito na lang kayo.
Ay, naku, di ka na, di ka na.
Sige. Misty? Come with me. Make up mo to ah. Make sure magandang maganda siya ah. 5 minutes. I'll wait for you.
Sige, thank you po. Sorry ka na, mag-start na tayo.
Sige, naupo ka na dyan.
Uy, nice to, ha?
Oh!
Alam mo, doon na lang tayo sa banyo. Ayoko nagme-makeup na maraming tao. Naiistorbo ako.
Sama ako dyan!
Sumunod ka sa akin.
Maldita kang pangit ka. Cupcake, may duda ako doon. Alam mo, parang masama ako tungkol dun sa hayop na babaeng yon.
Pareho lang tayo, ha? Pareho lang tayo. Kaya tumahimik ka, nangingialam kasi ng gamit niya.
Cupcake, ibig sabihin pareho na tayo. Ibig sabihin ba niyan? Cupcake, ba't ingat?
Huwag mo nga akong inaakap. Baka suntukin kita dyan eh.
Cupcake, masungit ka rin. May duda rin ako sa'yo.
Eh. Oy, malaglag ka!
Yan.
Naku, si Rainbow Bright.
Yan ang anggulo mo.
Hanapin mo ako!
Tago pa, tago. Tago. Yan, good shot.